To this video mga amigo, dito naman tayo sa probinsya. Ito yung lugar namin. Uh, so kap kahapon pa kami dumating dito mga amigo. Baylan lang yung tracking namin. So ngayon dito tayo sa sinasabi nila mga amigo na may puntahan natin yung malaking lungga ng banakon, yung sinasabi nila. Puntahan natin doon sa kuan banakon, banakon ibig sabihin na uh, King Cobra. Tingnan natin kasi marami daw hinarang dito mga amigo, no. Kita mo naman yung lugar, oh. Talagang tahanan talaga ng King Cobra dito mga amigo. Ito malapit lang to sa bahay namin, tinitirahan namin. Ayan, oh, mga kanyugan. Ito yung lugar namin. Dito dati binakuran to. Tapos nung dumating ako, tinanggal ko yung bakod kasi di na pinabadaanan. So ayan, tinanggal ko yung bakod dito. Ito naging daanan na naman ngayon ulit. So tara, puntahan natin yung sinasabi kong lungga ng malaking banakon. Dami dong hinarang dito, dito banda mga amigo. Kita mo naman sa lugar, oh, napaka napaka damo. Pagka nandyan, hulihin natin. Hindi natin papatayin mga amigo. Malaki daw, kasing laki na daw ng binti. Tandaan tayo dito kasi baka nandyan. Wala pa naman akong dalang itak mga amigo. Ay, malaki yung dagat. Malaki yung dagat dito. Umabot na yung dagat dito pala. Mataas pala yung tubig ngayon, umaga. Ayun yun, sa puno na yan. Dahil dun sa puno na yan, ayun oh. Yung puno na yan ng tugas. Diyan daw yung ano, kaso di tayo makapunta doon dahil matubig. Nandiyan may malaking butas daw dyan. Tingnan natin baka nasa labas.
Hindi tayo masyadong lalapit mga amigo kasi ayan, laki ng butas oh. Ayun ano ng puno. Ayan yung puno na yan. Ay, puno ng tugas mga amigo. Laki.
Oh, ano ba satellite nimo diha?
Babalikan na lang natin yan mga amigo.
Ano satellite? Wrong.
Sabi, anong gagawin mo dyan?
Wala nagtugas.
Ito yung pinsan ko mga amigo na.
Lain honggi. Kuan nga kahoy diha kanang gihumulan.
Ha?
Ang humol nga kanang kahoy na diha. Gikas bukid.
Unsa man kahoy?
Kanang mga inana ko tag-as kanang para sa mga tangkal.
May malaking banakon daw dyan, Bing.
Ha?
May malaking banakon.
Nako ni banakon?
Oh.
Tingali, ah, kanarang gagmay ra siguro na. Na naa na basta kay mo'y signal. Basta kay mo'y sulti na diha, mao na. Noon sa ba nga pareha na magtunaan?
Ha?
Pareha na magtunaan nagtumod.
Tao man lagi.
Aw kay tao man lagi no. Hihinay ra ba ni si Zakay na oh? Sa una nga kusog tong buga na, na sa barong nga na hinay man. Apit naman di na mo gawas ang ilang buga, oh. Wa na may kuan sila, wa na wa na may bugag maadto. Mura naman luwag.
Babalikan na lang natin yan mga amigo.
Wala na lang na na helicopter o auto ba?
Ha?
Mahimong auto?
Ang
Kana ang bangag ba? Bidang ka importante ka kay kana kung puthaw. Kaya paliton na naman kana naman guma. Kay lahi man tong guma gadog ng kumpanya. Ang ganang gadong tanan nga diha mga kuan kay mga puthaw man. Lapok ra man na ba kanang auto? Unsa na mas machine gi butang. Oh. Wala na pa auto na diha.
hmm, asar man ka?
Mo uli na kasi daw.
Ah.
Kaya kaya paling bugata ka sigpas ano din ang isakay na lang ng mga sinako.
Yan mga amigo, sayang lang yung batang yun mga amigo. Pinsan ko yan. Tapos ng automotive yan, ha, siraan lang ng bike. Kita nyo naman magsalita, iba. Iba magsalita. Sayang lang yung batang yan. Medyo nawala sa katinuan. So yun lang mga amigo, no. Uh, babalik na lang tayo dun. Babalikan na lang natin yung sinasabi kasi may matubig kasi. Yung malaking banako na sinasabi nila sa puno ng tugas. Posible talagang mayroon kasi kita mo naman yung ano, lugar, oh. Napaka